Nakuha namin itong papaya kasi yung mga ano namin, tanim, dahil sa bagyo, nagkatumbahan sila lahat. Marami ito dati. Ay, nung kahapon pala or kagabi. Ay, pinaghati-hatian. Yung pamangkin ko, umuwi sa Laguna, yun, may dala din siya. Yan po. Gagawin namin ito na atsara. Diba? Maganda yan na ano. Ano, amo ba itong natataktak? Saan ba yan galing? Kanina? Kanina ano galing yun? Nasa Samar da ito, ano?
Diri kay nasa Samar. Kay, ano ba ira gingagamitan nga? Wawa, di na babalik ngadto pag oras na ako nagamit. Kung so, naggugulay ako, kung ano ta kung babalatan.
Ikaw, may, sa gawas nga halaman, ha? Bakit may mga kulang pa ito, ano, ulit, para nga hindi matunaw. Ano nga, ano?
Puro na ambot. Waray gumamit.
Dami na yan.
Ano daw yung takpapakianhan mo gumamit?
Maaram ako kanino. Michelle at pakianhan. Lahat sila wala. Hindi nila alam lahat. Yung tanungin mo yung wala dyan sa bahay niyo. Ang dami na, oh. Gagawin namin yan na atsara. Naubusan na kami tuloy ng panggulay-gulay. Galing yan sa ano namin doon, yung garden-garden. So, ito na naging resulta. Kanina din pinalitan. Binari, halo-halo lang ito. Kayakan din, eh. Ito yung atsara na ginawa ko kanina. Pinagbabalatan ko ng papaya. Ayan, masarap. Lalagay. Dami, oh. Dito lalagay yung Sa kimchi ito. Patuluin ito talaga, ha? Kasi pag ito naman, malaki ito. Gusto ko konti lang. Kasi hindi mo, ay, hindi. Diyan lang sa bahay ko ibigay. Wala. Diyan po sa bahay na yan. Wala bang, kasi hindi mo alam eh kung gusto nila yan o ano. Kung magbibigay lang tayo, konti lang. Kaya baka ayaw nila, di masasayang. Sarap. Atsara. Atsara. So, may atsara na kami. Meron pa kaming gulay. Ito yung papaya na pinag-ano, yung natira sa pag-ano. Ano tawag ito? Ay, kaskas, kaskas. Yung natira, ginawang gulay. So, ang kapadis naman dyan ay, ayan. So, dito tayo. Okay. Ayan na. Bibinta na kami. <laughs> Joke lang. Okay. Thank you. Ayan na. Mapapadami tayo ng kain mo. Every, ano, meal.